Alright mga Nostalgics, I'm Raymond, ang inyong kalaro, kababata at katropa, and this is your dose of Nostalgia Fix. Sasakay na naman tayo ulit sa ating time machine upang balikan ang mga significant moments and events na nangyari noong April 1 to 15 sa mga nakalipas na taon. Biyahe na tayo sa ating nakaraan dito sa Nostalgia Trip. Ting. April 1, 1998. Iris by the Goo Goo Dolls. Sa araw na ito, nirelease ang kantang ito. Originally composed as soundtrack of the movie City of Angels, which starred Nicolas Cage and Meg Ryan, the song Iris was also released by the Goo Goo Dolls as part of their sixth album, Dizzy Up the Girl. Hindi nabanggit sa lyrics ang salitang Iris at ayon sa sumulat nito na si John Rzeznik, ang vocalist ng banda, the title of the song came from the name of a country folk singer-songwriter, Iris DeMent, after he noticed her name in a concert ad in the LA Weekly newspaper. April 2, 1979, Doraemon. Alam niyo ba na tatlong bersyon ng animated series na Doraemon? Ang una ay noong 1973 at ang pangatlo ay noong 2005. Ang napanood natin sa GMA Channel 7 ay ang pangalawang version na unang ipinalabas noong April 2, 1979 sa TV Asahi Channel sa Japan. Sa tatlong version, ang 1979 version ang pinakamaraming episodes sa bilang na 1,787, although ang 2005 version ay meron ng 1,160 episodes at kasalukuyan pang umiere sa Japan at sa Disney Plus. April 3, 1973, First Cellular Call. Alam nyo ba na noong April 3, 1973, naganap ang kauna-unahang call o tawag gamit ang isang cellular phone o ang tinatawag natin ngayong mobile phone? Ginawa ito ni Martin Cooper ng Motorola at ang kanyang tinawagan ay ang kakumpetensya nila na Bell Labs na noon ay naglabas ng car phones o telepono na nakabit sa kotse. Ang cellphone na gamit ni Cooper noon ay 10 inches wide, 3 inches thick at may bigat na 2.5 pounds. Hindi ito kasya sa kanyang bulsa at inilarawan niya ito bilang isang brick o bloke ng bato.
April 4, 1979, Heath Ledger. Born as Heath Andrew Ledger on April 4, 1979, Heath Ledger was known for his films The Patriot, A Knight's Tale, Monster Ball, and Brokeback Mountain. At sinong hindi makakaalala sa kanyang iconic role bilang Joker sa The Dark Knight? Sadly, natagpuang patay si Ledger noong January 22, 2008 dahil sa abuse of prescribed medications. April 5, 1994, Kurt Cobain's death. Kurt Cobain was the lead singer of the grunge rock band Nirvana. He is considered as one of the most influential alternative rock musician, and he was heralded as a spokesman of Generation X. He was married with Courtney Love, frontwoman ng bandang Hole, and they had a daughter named Frances Bean Cobain. After intervention from his friends, detox program, rehabilitation because of his struggles with drug abuse, Cobain was found dead in his Lake Washington Boulevard home on April 8, 1994. In his suicide note, he wrote, "It's better to burn out than to fade away," which was a line from Neil Young's song, My My Hey Hey. After examining his body, it was pronounced that Kurt Cobain died of gunshot and has been dead for days, and that he died on April 5, 1994. He was just 27. April 6, 1995, Fushigi Yugi. Ang pilot episode ng Fushigi Yugi ay umere noong April 6, 1995. Hango ito sa Japanese manga series na Fushigi Yugi, The Mysterious Play, or Curious Play. Meron itong 52 episodes na natapos noong March 1996 sa TV Tokyo Channel. Naaalala niyo ba ang love triangle nila Miyaka, Tamahome at Hotohori? Pakilagay naman sa comment section kung Team Tamahome or Team Hotohori ka. April 7, 1954, Jackie Chan. Si Chan Kong Sang o mas kilala bilang Jackie Chan ay pinanganak sa araw na ito. Dating stuntman at extra sa mga pelikula ni Bruce Lee, si Jackie Chan ay sumikat at nakilala sa kanyang mga pelikula tulad ng Drunken Master, The Big Brawl, Rush Hour at Shanghai Noon. Ngayon sa age na 70, si Chan ay marami ng awards na natanggap kabilang ang Academy Honorary Award noong 2016. Meron na din siyang star sa Hollywood Walk of Fame. Isa din siyang philanthropist at UNICEF Goodwill Ambassador.
April 8, 1995. Take a Bow. April 8, 1995 ang tamang araw para mag-bow out ang Take a Bow ni Madonna sa Billboard Hot 100 number 1 spot matapos itong mamayagpag for 7 weeks simula noong February 25, 1995. Take a Bow is the second single from her album Bedtime Stories. Ito ay pinalitan ng This Is How We Do It ni Montell Jordan sa number 1 spot noong sumunod na linggo. April 9, 1975. Founding of PBA. Sa araw na ito, naganap ang kauna-unahang laro ng Philippine Basketball Association o PBA. Ito ay sa pagitan ng dalawang teams na Mariwasa Noritake at Concepcion Carrier at ginanap ito sa Araneta Coliseum. Ang PBA ang kauna-unahang professional basketball league sa Asia at pangalawa sa pinakamatagal sa buong mundo sunod sa National Basketball Association o NBA. April 10, 1984. Amanda Leigh Moore. On this day in 1984, a girl named Amanda Leigh Moore, o mas kilala sa pangalan na Mandy Moore, was born in New Hampshire to Stacy Friedman, a former news reporter, and Donald Moore, a pilot for American Airlines. Si Mandy Moore ang nagpasikat ng mga kantang Candy, I Wanna Be With You, Crush, Someday We'll Know, Only Hope, at Cry. Gumanap din siya sa mga pelikula tulad ng Chasing Liberty, Because I Said So, at How to Deal. At sino makakalimot sa sikat na sikat at sobrang nostalgic na movie niya, ang A Walk to Remember noong 2002. April 11, 1954. The most boring day in history. According to the search engine software True Knowledge, April 11, 1954 is the most boring day in history, or at least in the past 110 years. Bukod daw kasi sa election in Belgium, pagsilang ng isang Turkish academic, at pagkamatay ng isang football player, ay wala na masyadong nangyari sa araw na ito. Out of 300 million facts na meron ang True Knowledge, ang araw daw na ito ay ang least eventful because nothing newsworthy happened on this day. Mga nostalgics, may kilala ba kayong ipinanganak noong April 11, 1954? Paki-comment na lang sa comment section. April 12, 1976. Apple's Forgotten Co-Founder. Kapag sinabing Apple Incorporated, si Steve Jobs agad ang maiisip natin.
Sa mga nakakaalam naman, si Jobs ay may co-founder na ang pangalan ay Steve Wozniak. Ngunit may isa pang co-founder, ang Apple Inc., na hindi masyadong kilala ng karamihan. Siya ay si Ronald Wayne. April 1, 1976, nang itinatag nila Jobs, Wozniak at Wayne ang Apple Inc. Ngunit makalipas lamang ng ilang araw, ay ibinenta ni Wayne ang kanyang 10% share kay Jobs at Wozniak sa halagang $800. At noong 1977, ay tinanggap niya ang $1,500 to forfeit any future claims niya sa kumpanya. Sa makatwid, naibenta ni Wayne ang kanyang 10% shares ng Apple Inc. sa halaga lamang na $2,300 o sa kasalukuyan ay nagkakahalagang 125,000 to 130,000 pesos lamang. April 30, 1989, The Gods Must Be Crazy 2. Sa araw na ito, nirelease ang sequel sa 1980 film na The Gods Must Be Crazy. Ito ay ang The Gods Must Be Crazy 2. Ito ay pinagbidaan pa rin ng nakakatawa at nakakaaliw na si Nick Sao Toma bilang Siso. April 14, 1968, First NBA game at Madison Square Garden. On this day, naganap ang kauna-unahang NBA game sa ngayon ay famous at legendary venue na Madison Square Garden. Ang teams ng New York Knicks at San Diego Rockets ang mga naglaro dito na natapos sa score na 114-102 pabor sa New York Knicks. April 15, 1989, ang simula ng Tiananmen Square protests. Ang Tiananmen Square ay nasa sentro ng Beijing, China. Ang Tiananmen, na ang ibig sabihin ay Gate of Heavenly Peace, ay ang lugar kung saan nakatayo ang Monument to the People's Heroes, Great Hall of the People, National Museum of China, at Memorial Hall of Mao Zedong. Sa square na ito na-proclaim ang founding ng People's Republic of China, kaya naman mahalaga ang lugar na ito para sa mga Intsik. Kaya naman noong April 15, 1989, sa Tiananmen Square ginawa ng mga laban sa gobyerno ang kanilang pagpoprotesta na karamihan ay mga estudyante. Ito ay nag-ugat sa pagpanaw ni Chinese Communist Party General Secretary Hu Yaobang dahil sa heart attack. Ang dahilan ng protesta ay ang economic reform, inflation, nepotismo, at korupsyon sa gobyerno. Tumagal ang protesta ng 50 days na natapos noong June 4, 1989 na nauwi sa isang madugong engkwentro ng mga militar at demonstrador.
Alright mga Nostalgics, yan lang muna para sa episode natin ngayon. Kung nag-enjoy kayo sa ating biyahe, paki-like ang episode na ito at mag-subscribe or mag-follow para makasama kayo sa mga susunod pa nating biyahe patungo sa nakaraan na masarap sariwain, masarap balik-balikan at parte ng ating kabataan. Eyeball tayo ulit sa mga susunod na episode. Maraming salamat mga Nostalgics. Apir!